Kung babalikan ang ating kasaysayan, tila pare-pareho lang naman ang nabuong konsepto ng pang-aalipin.
You are the cook and you will be the helper.
Kung saan tayo bilang mga nasasakupan ang siyang tagapagsilbi sa mga nakatataas.
Nosotros somos mestizos superiores. Usted es marrón, usted bao.
Pero sa kamay ng mga Hapon, mas malupit pa pala ang ating dadanasin. Alipin sa umaga, sex slave sa gabi.
Ang naimbag naman ng mga imperialistang Hapon sa konsepto ng alipin, dalawa, yung forced labor at yung comfort women. Di ba yung technical term niyan eh, wartime Japanese military sexual slavery system. So sex slaves.
Ito na nga marahil ang isa sa pinaka masalimuot na yugto sa kasaysayan ng pang-aalipin sa bayan ni Juan. Kung saan hindi lang serbisyo ang hinihingi ng mga Hapon, kundi maging ang kanilang puri. Larawan ng isang karaniwang matanda ang 90 taong gulang na si Lola Fidencia.
Yung pinakakaabalahan kasi maski papano dito ko kinukuha ang aking pambili ng bigas, ulam. Kaya dahil masakit naman ang aking mga kasukasuan, hindi ko na kayang mamasukan pa, kaya dito na lang ako sa pananahi ng basahan.
Pero sa kabila ng matamis niyang ngiti, ay isang nakaraan na pilit man niyang ibaon sa limot, hinding-hindi raw mabubura sa kanyang kamalayan. Isa si Lola Fidencia sa mga comfort women noong panahon ng mga Hapon.
Yung pagka wala sa amin, sabi niya, oh kayo magluto, maglinis, maglaba, trabaho niyo lahat. Sabi yung espiyan nilang makapili kasi hindi namin maintindihan yung mga Hapon eh. Ginawa naman namin lahat yun. Sabi namin, opo sir, o sige ka, tapos na kayo. Naligpit yun na lahat yung mga pinagkainan. Sabi gano'n, opo, tapos na po lahat-lahat. O sige ika, sabi yung makapili. Pumunta daw kayo sa kwarto.
食べ物が欲しくない。他のサービスが必要だ。
Sa edad na 14 na taon, namulat na siya hindi lang sa pagsisilbi sa mga sundalong Hapon, kundi pati sa kanilang walang awang pagsasamantala.
Nung pumasok akong gano'n, meron akong nakita doon na apat na babae na nakaupo sa sulok. Tapos umiiyak sila. Maya't maya, may tatlong Hapon na na pumasok doon sa amin. Yung pagpasok nilang yun, nakita yung mga kasamaan kong babae. Tapos, yung isang Hapon, lumapit sa akin. Paglapit niya sa akin ganyan, ginanyan ako. Sabi ko, Panginoon, tulungan mo ako kung anong gagawin sa akin. Eh di hinimas-himas ako. Yung paghimas-himas niya sa akin, tinadyakan ko siya. Eh bumarandal. Nadapa siya. Lalo siyang nagalit.
Umano yuki namin.
Alam mo ang ginawa niya sa akin, inuntog ako sa pader. Nawalan na ako ng ano, hindi ko na alam kung ano, napahiga na lang akong ganyan.
Lola!
Maski nga raw ang kanyang lola na halos 60 taong gulang na ng mga panahong yon, pinagsamantalahan din ng mga sundalong Hapon.
Di nakita ko yung isang Hapon. Kalahin mo yung lola ko, pinahiga. Doon niya rinip. Yung Hapon, yung lola ko ha. Ang iyak ko, sabi ko, walang hiya kayo. Tanda-tanda na yung matanda, sabi ko, ganon-ganon.
Lola! Lola! Wag po! Maawa po kayo!
Inakala nga raw ni Lola Fidencia na matatapos na ang kanyang bangungot nang minsan siyang payagan na makauwi sa kanilang bahay. Pero ang mas dudurog pala sa kanyang puso at pagkatao ay nang ipagkanulo siya ng sarili niyang ama.
Ang tatay ko, pagka dumarating ulit yung mga Hapon, nagtatago na sila. Dahil alam na nga kung anong ano ko. Sabi siguro ng tatay ko, ikaw na lang dyan at kaysa maano pa itong ganon. Nag-ano ako, tapos ganon nga ginagawa nila. Kaya matagal, matagal na hindi ako nakapagsalita. Kasi nga, ganon ang ginagawa nila sa akin. Maski ang mga tatay ko. Kaya napakasakit na nangyari sa akin.
Itay! Itay! Tulong po! Itay! Tama na po!
Ang karanasang ito tila isang malalim na sugat na nag-iwan na ng lamat sa buo niyang pagkatao. Kaya nanatiling tikom ang kanyang bibig dahil na rin sa hiya.
Di ako'y nakikinig sa balita. Ganito ang sabi ni Miss Nelia Santos. Kung sino man ika yung may karanasan nung Second World War II, huwag kayong matakot. Pumunta kayo sa ganitong ganito, sabi niya. At doon niyo sabihin kung ano nangyari sa iyo.
Sa ngayon, dito kumukuha ng lakas ng loob si Lola Fidencia para maging speaker sa iba't ibang pagpupulong na may layuning palakasin ang boses ng mga kagaya niyang naging comfort woman.
Sa akin lang kasi, ang masasabi ko, kung halimbawa, pumasok ka sa isang bahay, may ginawa sa iyo, huwag kang matakot. Kailangan ipaglaban mo ang nangyari sa iyo.